Actually, sir, meron po tayong 10 varieties po ng mga nakatanim na halaman dito na akmang-akma sa klima ng Pilipinas. Meron po tayong Torenia, meron tayong Cosmos, meron tayong Salvia, meron po tayong mga Celosia, meron tayong Asian Siam Tulips, meron po tayong mga begonia na nakatanim, meron mga bingka, petunia, and marami pa pong iba. Sa pag-aaral po kasi namin, itong mga uri ng halaman na ito or mga bulaklak na ito, ito talaga yung naaakma para sa ating climate. Kasi sa other countries po, from the western, meron silang apat na season. So sa atin kasi dalawa lang, sir, meron tayong dry season tsaka wet season. So sa pag-aaral po namin, yung mga nakatanim dito is yun po yung mga natutugma. Ayan sir, dito po sa amin, ang ginagamit po namin pagka magpapasibol pa lang po ng mga buto, gumagamit po kami ng TS1 tsaka TS3. Bali yung mga lupa po na yun is manufactured type of soil po siya. Then after 25 to 30 days, tinatransfer na po namin siya sa loam soil or garden soil kung tawagin po natin. Hinahaluan po namin siya ng iba. Tapos right after po na magkaroon na ng parang flowering buds yung mga bulaklak, tinatransfer na po namin siya sa field. Bali, ang napakalaking tulong po ng pagdidilig is para ma-maintain po yung growth rate from dun po sa halaman. And next po dun, para mapanatili po natin na sariwa at maganda po yung tubo ng halaman. Kasi sir, sa flowering plants, pag nakalimutan po natin siyang diligan, bumabagsak po at maaga pong natutuyot yung mga bulaklak. Dito sir, sa Perlas ng Silang, gumagamit po kami ng mga insecticide. Pero sir, hindi kami gumagamit ng isang brand lang kasi pag gumagamit po kami ng isang brand lang ng insecticide, nagiging immune po kasi yung mga peste. So, from time to time, nagpapalit po kami ng brand para at least hindi po ma-immune yung mga peste po na nakakaapekto sa pagtubo ng mga halaman. Kasi ngayon sir, kung makikita niyo po, season ng breeding ng mga paru-paro. So more on caterpillars po yung nagiging peste sa amin. And aside from that, pagka nagkakaroon naman po ng infestation ng mga bulate sa lupa, naglalagay po kami ng apog. Ayun sir, sa organic farming naman po ng mga flowering plants, gumagamit po tayo ng mga compost pit, gumagamit din po tayo. Actually sir, yung mga namamatay po ng mga halaman dito, hinahalo din namin siya sa lupa para maging part din siya ng fertilizer. Tapos since may restaurant po tayo, meron po kami mga waste materials po or galing dun sa kitchen namin. Yun po yung ginagamit namin sa compost pit. And at the same time, meron din po tayong ginagamit na yung mga binababad po na balat ng saging sa tubig. Tapos yung mga hugas bigas po, yan, pinaka-effective din po yan na gamitin pang organic farming or organic fertilizer.
Magandang flowering plant po na itanim during summertime or dry season, ayan po yung mga sunflower. Kasi mas gusto po ng sunflower na mas mainit. And aside from that, sir, maganda rin pong ilagay yung mga marigold or yung tinatawag natin mga pom-pom kasi buhay na buhay po at mas nagiging vibrant po yung kulay nila. Pagdating naman, sir, sa mga rainy season, ayan, meron po tayong tinatawag na cleome. Yung cleome, sir, sobrang tibay niya sa ulan. Tapos meron din tayong mga flowering plants na nakatanim dito kagaya ng celosia, cosmos, yan, matibay po sila sa ulan. Actually, sir, napaka-importante po ng spacing pagdating sa pagtatanim ng halaman. Una po, para at least hindi po ba ma-delay yung paglaki ng halaman kasi pag masyado pong dikit-dikit or masyado pong compress yung pagkakatanim natin, mahihirapan pong maka-absorb ng araw yung mga dahon. So, mas babagal po yung kanyang pagtubo. Pag namatay na po yung bulaklak, kinukuha po namin siya. Tapos dinadry po namin yun para naman po makuha namin yung kanyang pinaka-seeds. Then pag tinanim namin siya, sir, 2 to 3 days po, mag-ano na po siya, yung pinakapunla po niya, makikita na po natin. Then itatransfer naman po natin siya sa isang mas malaking pot. Then maghihintay po tayo ng 25 to 30 days para naman po maitanim na siya dun sa pinaka-field. Tapos pag naitanim naman natin siya, sir, sa field, magpa-fertilizer naman tayo every 4 days para mas maganda po yung tubo. Then maghihintay na lang po tayo ng mga ilang weeks pa. Pag nakita na natin na okay na yung buds niya, that's the time po na gaganda talaga yung kanyang tubo. Ayan mga ka-agri, ini-invite ko po kayo na bisitahin kami dito sa Perlas ng Silang. Actually, dito po sa Perlas ng Silang, nakapagtanim na po kami ng mahigit sa 1 milyong klase ng halaman or piraso ng halaman po dito sa aming park. Kasi sabi ko nga po sa inyo na every 2 months nagpapalit po kami ng halaman. And kung tatanungin niyo po sa amin kung ano po ang best time to visit, masasabi ko lang po is now.